Ayan, so what's up mga ka-agri? So another video, another day. So right now gagawa tayo ng isang video. It's regarding sa mga kuliglig natin. So kung familiar kayo mga ka-agri dun sa mga posting namin dito sa Facebook page natin na ACC Metal Craft, makita nyo yung mga posting natin regarding sa mga kuliglig. So hand tractor kuliglig. So lagi kami may tatlong tatlong variant yung kuliglig. So meron tayong 60x60, yun po yung standard. Meron din tayo yung 60x80, yun po yung semi-jumbo. At yung pinakamalaki natin, yung heavy duty, yun po yung 80x80. So sa mga old-timer natin, ng mga ka-agri, sigurado ako familiar kayo doon sa mga models na yun ng kuliglig. But yung mga baguhan ng mga ka-agri natin, yung mga nag-i-start pa lang. So yun yung common question lagi sa amin. Ano ba yung pinagkaiba ng 60x60, 60x80 at 80x80? So ayan, gagawa tayo ng video ngayon. Actually, meron tayong 2 units dito na nakatayo. So both tong model na to na order, may orders na yan. So may ari na. So ayan. So napag-isipan ko today, ito siguro since may mga unit tayo nakatayo, so gawa natin ng video para ipakita natin ano ba talaga yung pinagkaiba ng mga models natin na yan. So okay. So ito yung mga models natin na nakatayo. So itong sa side na to, sa right side ko, so ito yung 60x60 natin. Ito po yung standard kuliglig natin. So ito yung pinaka-standard natin. And then dito sa left ko, ito yung 80x80 heavy duty kuliglig. So unfortunately, wala akong nakatayo ngayon na 60x80. But so itong dalawang model na to, sufficient na to para malaman natin yung 60x80. So ito yung 60x60. So makikita nyo as it is. So makikita nyo. So halos walang pinagkaiba yan sa dimensions niya. So yung haba niya, yung lapad niya, parehas lang yan siya halos. So dito, pag tiningnan mo siya sa labas, ang main difference niyan, unang-una yung 60x60 natin na standard, makita niyo yung handle niya is maliit yan. Okay, maliit. Ngayon, yung 80x80 natin na malaki, yung heavy duty, kita niyo yung handle niya, malaki yung handle niyan. So yan, sa outside dimension, o yan lang yung makikita niyo eh, difference niya. Plus ito, yung kaha ng 60x60 na standard, kita niyo siya, wala siyang palikpik. Tawag nila palikpik eh. So yung jumbo natin, ayan, may palikpik siya. So other than that, hindi mo makikita talaga yung, hindi mo ma-distinguish yung pinagkaiba niya.
The same, more or less same siya sa labas. So yung pinaka main difference niyan, yung mga gamit natin sa loob. Okay, so pakita natin yung mga pinagkaiba niyang mga gamit na yan mga ka-agri. So, ito tayo ngayon mga ka-agri. So ito yung continuation ng mga ano natin. So ito yung gamit ng 60-60, ito yung gamit ng 80-80. So in comparison, makikita niyo talaga yung difference niya. So ito yung chain niyan, 60-60, ito yung 80-80. So sa chain pa lang makikita niyo na yung difference. Oh. Napakalaki, di ba? So meron din tayo dito. Ayan yung mga sprocket niya. So pag ito yung 60-60, ito yung 80-80. So makita niyo yung difference. Oh. Malalaki talaga. So ito yung ilan lang sa mga gamit na pinakita ko na difference ng dalawang unit natin. So malalaki talaga yung mga gamit. So bearing, malalaki rin yung ginagamit natin dito sa 80-80 of course. Kasi kaya heavy duty yan. So kita nyo. Now yung 60-80, yun yung semi-jumbo. Combination ng dalawa yan. So 60 and 80, ko-combine natin. So kaya siya nagiging semi-jumbo. Pero pag sa gamit talaga, makita niyo yung gamit ng 80-80 natin. So kaya marami sa mga kasaka natin, mas gusto nila ginagamit o mas, kahit medyo makikabigatan yung 80-80, yun ang kinukuha nila dito sa amin. Kaya mas pagdating sa mga retails natin, of course, pinaka bestseller natin yung 80-80. So yung mga 60-60 kasi, although maliliit yan, yan yung ano, workhorse din yan eh. Kasi sa mga government projects natin, yan ang sinusupply natin. So although right now, meron tayong mga project din lately na kinukonsider na talaga yung 80-80 kahit pricey siya. So talaga medyo pricey yung ano, 80-80 natin. So makita niyo naman sa difference mga kasaka, mga ka-agri. Ang laki ng diferensya ng mga gamit niyan. Itong panggitna ito, wala lang akong bago ngayon. Kulang pa kasi yung dumating na pyesa namin. Pero yan po yung ginagamit natin, napakalaki po niya. Lalaki ng gamit ng 80-80. Kaya pasok mo lang yan. So yan yung mga main difference natin mga ka-agri. Okay, so hopefully naliwanagan kayo sa difference ng 60-60 standard kuliglig at 80-80 heavy duty kuliglig. So yung mga gamit talaga sa loob ng 80-80 ang napakalalaki niya. Okay, so kaya preferred yan ng marami nating ka-agri. Okay mga ka-agri. So yun, hopefully medyo nakatulong o naliwanagan tayo regarding sa mga kuliglig natin.
So, pinakita lang natin yung mga main difference niyan. Which is actually sa labas, again, sa labas, ang difference lang yung handle. Siyempre, mas malaki yung handle ng 80x80. But yung talagang main na difference nila, yung mga gamit sa loob. So, yun lang po yun. Okay mga ka-agri po. So, until sa next video na lang namin. So, hopefully, nakatulong yung konting, itong maiksing video na ginawa natin para ma-distinguish nyo kung ano yung 60x60 at 80x80. So, yung main na pinagkaiba nila. So, God bless mga ka-agri. Good day and